Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Sabi ni Lao Tzu, "The journey of a thousand miles begins with a single step," no? Ibig sabihin nito, no, kahit gaano ka kalaki ang ating pangarap, no, pwede natin itong simulan, no, sa mga maliliit na bagay, no. Hindi kailangan big time, no? O hindi kailangan na malakihan kaagad o pangmalakasan kaagad, no. Katumbas ito nung ano, no, nung salitang kantong paano ka ano, no, paano ka tatama sa loto kung hindi ka tumataya? So totoo 'yun, no. 'Di ba pag sinabi nating gusto nating tumama sa loto, parang suntok sa buwan o masyado tayong nangangarap ng gising, no? Dahil hindi lang one in a million yung ano, no, yung tsansa. Kundi ano, kundi very thin talaga. At pag nanalo ka, ibig sabihin talagang sobrang swerte mo lang, no? Oh, kaya ano yung ibig sabihin nito? Ibig sabihin is yung mga ano, yung mga tao, ang tingin sa'yo nababaliw na kapag ka nagsasabi kang ito yung pangarap mo, pero eto ka lang, ano. Eto lang yung ginagawa mo. Dito tayo na underestimate eh. At dahil dito, karamihan ay ano, no, karamihan ay gusto mag-ano, no, dumiretso doon sa pinapangarap nila, no. Kaya imbis na ano, no, imbis na sabihin nating masuntok sa buwan, eh para bang ano, parang nagiging normal tuloy. At gina-justify natin na kasi determinado siya. So nagiging baligtad, di ba? At yung mga tao na hindi natin alam na may malaki palang pangarap, pero ang ginagawa ay malayo dun sa pangarap at maliliit na bagay yung ginagawa, ay sinasabi nating wala ka bang pangarap? So ganoon eh. Ganun tayo ka ano, ka baligtad mag-isip, no? Dahil siguro sa ano, no, sa maraming nagtuturo na, oh, start big. Dapat ano, work smart, mga ganun ba, no? Daig ng maaga pang masipag kahit nung araw pa, no, yung mga ganyang kasabihan, no.
Pwede naman, pero pwede ka mag-eksperimento. Diba? Maraming mga negosyante dyan, no? Gusto, malaki kagad ang kita, no? Papatong ng sobrang laki doon sa mga ibinebentang produkto o serbisyo dahil sa kagustuhang yumaman agad. E di, gawin mo. Ngayon, kung babagsak ang negosyo mo, de, huwag mo sisisihin yung iba, di ba? Merong iba dyan na ano, no, na nawala ng trabaho, no, dating sabihin manager, no? At naghahanap ng trabaho, kaya lang wala nang available na trabaho bilang manager, no? Hindi siya maghahanap ng trabaho, gusto manager. Kasi malaki siya, di ba? So, ayaw magsimula sa umpisa ulit, di ba? Ang malala, eh, wala namang experience, hindi naman nakapagtrabaho ng manager, eh, sige, ang hinahanap ay trabaho ng manager. No? So, kaya ang tuloy, no, marami tuloy nakikipagsapalaran sa mga bagay na gusto eh one time big time, di ba? Naandyan yung ano, naandyan yung sumasali ka sa mga ano, no, sa mga national contest, no? Para pag nanalo ka eh champion ka agad, no? Eh, ang mas matindi yung mga ano, no, yung mga wala namang kaalam-alam sa ano, sa pamamahala eh tatakbo kagad bilang senador, no? Okay lang mangarap, no? Basta ano, no, basta huwag kang masyadong ambisyoso. Magkaiba yun eh, yung mangangarap ka or may pangarap ka <clears throat> kumpara sa ambisyoso ka. Kasi pag ambisyoso ka, hindi mo na alam ang realidad, no? Hindi ka na marunong magpakumbaba. Gusto mo nandoon ka kagad sa taas dahil gusto mo nasa taas ka. Dahil mapagmataas ka. Kasi kung ikaw ay hindi mapagmataas, ikaw ay mapagpakumbaba, sanay kang magsimula sa maliit. Sanay kang bumalik sa ilalim kung ikaw ay nasa taas na at lumagapak. At kung ikaw ay mapagkumbaba, no, hindi ka mahihiya na gawin ang mga bagay na alam mo ay magiging tungtungan mo para sa pangarap mo. Kaya nga kung gusto mo na sa huli ay nasa iyo ang huling halakhak, magsimula ka sa mga bagay na pagtatawanan ka. Hanggang dito na lang po. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.